Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng mensahe. Ako, ginaganahan ako pag kinakain ko ang tahong niya at ayoko na sobrang hinuhugasan. Mas gusto ko na may amoy ng konti. So syempre, mga kasawi, yung ating sender ay isang lalaki na ang sabi niya, mas ginaganahan siya kapag ka kumakain siya ng kanyang tilapia ng isang babae at ayaw niya na talagang hinuhugasan ang isang babae. Gusto niya ay medyo may amoy ang kanyang tilapia. Ayun. At syempre, magbibigay tayo ng opinion dito, mga kasawi. May iba't ibang lalaki kasi na gusto naman na malinis ang isang babae pagdating sa kanilang mga tilapia. Kasi nga daw, para mas tumagal sila sa pagbabad ng pagkain. Pero may mga kalalakihan naman na kagaya ng ating sender na ayaw nila na masyadong hinuhugasan kasi nga mas napi-feel nila yung sarap kapag ka may konting amoy kasi nga mas doon sila siguro mas nagiging masaya at nagiging confident kapag ka kumakain sila ng ganong babae. 'Di ba? Depende kasi yon. May mga kalalakihan naman na ayaw kumain kapag ka may amoy. May lalaki rin naman na gustong-gusto nila na may amoy. Pero may iba naman na gustong-gusto na yung malinis naman yung tahong na ihahain sa kanila para naman mas ma-enjoy nila ito. Pero syempre sa mga kababaihan, kapag once na kayo ay nagpapakain ng inyong mga tahong, siguraduhin niyo po na talagang malinis ito, nahuhugasan niyo ng maayos, at talagang para hindi din kayo napapahiya sa inyong mga jowa kapag kayo ay nagpamukbang sa inyong mga tilapia. Napaka-importante yun kasi sa atin na naglilinis tayo ng ating katawan, lalo na sa pinaka-private part na bahagi ng ating katawan, para na mas nagiging confident tayo sa ating sarili kapag once na kayo ay nagpapamukbang sa inyong mga jowa. Napaka-importante yon. Kasi nga para hindi sila mandiri sa inyo kasi may mga kalalakihan na nandidiri kapag ka mabaho ang tahong ng isang babae, talagang hindi ito kinakain kasi malalaman niyo yun kapag nagiging hook ang lalaki sa pagkain sa inyo. So meaning mabango ang inyong mga tahong. Pero kapag ka hindi ito nahuhook at ito ay hindi kinakain na, so ibig sabihin talagang ayaw niya na nakainin dahil alam niya na merong amoy ang inyong mga tahong, mga kasawi. Mga kasawi. At syempre, yan lang po yung ating opinion sa ating sender. Naway naintindihan niyo po ang ibig ko sabihin. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.